Tinawag na baluktot ang Filipino niya. Sa radyo, may babala sa alon. Naintindihan niya agad. Siya ang nag-una ng evacuation. Kinabukasan, bitbit niya ang medalya na mas mabigat sa insulto. Sa baryong nakasandal sa dagat, ang mga bahay ay nakatukod sa kahoy na paa at ang daan ay putik na katulad ng tsokolating kinalo ng ulan. Doon lumaki si Anwar, batang Badjao na sanay magtali ng bangka, magbasa ng ihip at mag-uwi ng maliit na isda sa lambat na kasing laki lang ng dibdib niya. Isang hapon bago ang pista ng barangay, pinapasok siya sa entablado ng covered court para magpahayag ng tula tungkol sa dagat. Nasa unang hilera ang ilang kaklase, may nakasulid na biro sa bibig, at nang marinig ang pagkamatinik na dila niya, may halo ng Tausug at Filipino, may kumiskis na kawa, "Baluktot!" Hindi tumingin si Anwar sa kanila. Tinapos niya ang huling linya. "Ang dagat ay tahanan at babala." At bumaba ng entablado na parang lumusong sa malamig na tubig. Walang paang naghanap ng papuri. Gabi iyon nang sumipol ang hangin mula sa timog kanluran at kumahig ang ulan sa bubong ng yero. Sa ibabaw ng lumang mesa sa kubo ng kanilang ina-ina, nakabukas ang transistor at naglalaway ang static. Sa pagitan ng ungong, dumaan ang tinig ng radyo. "Gale warning, storm surge possible, sea travel suspended sa coastal municipalities mula Zamboanga hanggang Sulu Sea." Iyon ang wikang kinalakihan ng tainga ni Anwar mula sa mga biyahero at mangingisdang kapitbahay. Hindi Tagalog na malambot, kundi tugtog ng agos at salitang dagat. "Papatong yung alon sa tubig baha," bulong niya, at tumayo na parang tinadyakan ng lamig ang gulugod. Lumabas siya sa pagitan ng kawayan, sumigaw sa mga batang naglalaro sa ilalim ng bubong at tumakbo sa bahay ng kapitan. Nakasalubong niya ang dalawang kabataang kahapon ay tumawa sa entablado. Ngayon, bitbit ng mga ito ang tsinelas at takot, pero hindi pa malinaw kung sa ulan o sa tinig ng radyo. "Kailangan nang itaas ang mga bangka," sabi ni Anwar. "I-cut na ang lubid sa poste at dalhin ang mga matatanda sa mataas na paaralan." Nanganga ang isa, ngumisi ang isa pa. "Drama mo." Hindi na sila pinansin ng bata. Umakyat siya sa veranda ng opisina ng barangay, basang-basa, at bumulong sa kapitan na tila sinasalo ang kulog. "Sir, yung babala, storm surge, hindi lang ulan." Nagkibit balikat ang kapitan, pinisil ang tulak ng payong. "Signal pa lang yan sa TV. Umaga na nating tingnan." Tumitig si Anwar sa hilera ng hanging lamp at sa mapa ng purok sa dingding. "Kapag umaga, mataas na yung tubig," sagot niya. "Ngayon dapat itali ang katig. Ngayon dapat iakyat ang gamot." Hindi siya sumigaw, ngunit ang mga salitang lumabas sa bibig niya ay parang maliliit na pako na ipinukpok sa kahoy.
Tumanggap ng tinig ang kapitan, hindi pagpapahiya, kundi paanyaya. "Sige," wika nito. "Ikaw ang manguna sa Purok 3. Dalhin mo yung megaphone."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Umikot ang bata sa mga tulay na kawayan kasama ang dalawang tanod at tatlong ate na naglalaba kanina. "Babae at bata sa eskwelahan!" Sigaw niya sa megaphone na kupas. "Mga lolo't lola, ililipat na sa second floor! Mga bangka, itali!" Sa tabi ng bawat bahay, may ama na kinukuma ang medyas ng anak. May inang nag-iimpake ng bigas at asin, at may matandang sinusuot ang barong na ginagamit lang sa misa. Dahil kapag lumilikas, gusto rin ng dignidad. Habang kumikidlat, itinali ni Anwar ang lubid sa pinakamatibay na poste ng tulay at sa katig ng bangka ni Mang Sangkula, sabay turo sa direksyon ng ihip. "Dito ang kapit para kapag humila ang alon, hindi papalpak." Sa munting plaza na putik, itinaas ng mga tanod ang sirena na parang malayong tupa. Tumawag din ang bata sa radyo ng barangay. Iniulat ang taas ng tubig at ang bilis ng hangin sa pagitan ng dalawang poste ng kuryente. Sa loob ng isang oras, umakyat sa eskwelahan ang maraming pamilya, may balang kulambo at unan, at inilagay ang mga bata sa gitna, malayo sa bintana. Sa hagdanan, pinwesto ng mga kabataang kahapon ay nangungutya ang mga sako ng buhangin, hindi dahil may nag-utos, kundi dahil may tumigil sa loob nila na hindi takot, kundi pagkilala. Tanggap nilang may alam ang batang tinawag nilang Baluktot. Maya-maya, dumating ang unang bugso ng alon. Hindi singgalit ng bagyong ipinanonood sa TV, pero sapat para pahigain ang kahoy na lumang tulay, pahinain ang tuhod ng poste at pasukin ang pundasyon ng mga bahay na nakataas lang sa apat na tukod. Sumigaw ang isang nanay, "Anak ko!" At nakita ang batang naiwang natutulog sa duyan. Tumalon si Anwar sa tubig na may hugis mang kumukulong putik, dinampot ang bata at ipinasok sa ilalim ng balikat ang maliit na katawan sabay tulak sa hagdanan ng eskwelahan. Walang drama ang pagtakbo, pero nag-iwan iyon ng bakas ng putik sa dingding, parang guhit ng lapis ng aral. Dito dumaan ang isang desisyong mabilis. Magdamag na pumukpok ang ulan, parang palad ng higanteng kumakalampag sa bubong.
Ngunit dahil maaga ang pag-akyat, walang batang naiwan sa kubo, walang lolang namilipit sa kusina, at walang bangka na nabunot ng tuluyan. Sa umaga, humina ang iyak ng langit. Lumabas ang mga tao sa eskwelahan. Nakita nila ang kalat na kahoy, ang lumubog na sahig ng ilang bahay, at ang lambat na ikinulong ng putik. Walang katawan sa daan. May luha, oo, kundi sa pagkatutong nakalusot. Nagpunta ang kapitan sa gitna, hawak ang listahan at maliit na radyo sa mesa. "Isulat natin kung anong kailangan. Simento sa poste, yero sa bubong, gamot at bigas," sabi niya, saka tumingin kay Anwar. "Ikaw ang mag-ulat sa munisipyo sa radyo." Pinatakbo ang generator at kinabit ang antena. Nilapitan siya ng operator, iniabot ang mikropono. "Barangay, coastal, status." Wala sa Tagalog ang unang salita ni Anwar. May halong tono ng dagat, ngunit malinaw ang balita. "Ligtas ang mga bata, nailikas ang mga lolo't lola, 30 bahay ang kailangan ng tukod, dalawang bangka ang napunit ang lambat." Walang tumawa, nakikinig ang kabilang linya at nang matapos siya, sumagot ang boses. "Acknowledged, relief inbound."
Hapon na nang dumating ang unang kahon ng bigas at gamot. Tinawag ng kapitan ang maliit na seremonyang parang misa sa putik. Humarap siya sa mga tao, bitbit ang isang laso at medalya na galing pa sa lumang baol ng barangay. Ginagamit dati para sa palaro. "Bihirang magpako ng medalya sa gitna ng baha," ani niya, pero may batang tumindig bago pa umapaw ang tubig. Lumapit si Anwar, tahimik, putik ang laylayan ng shorts at muling sumingit sa hangin ang natitirang aliwalas ng araw. Isinabit ng kapitan ang medalya sa leeg ng bata. Hindi ito kumalansing sa yabang, ngunit kumapit ito sa buto na parang sinasabing tama ang sandali. Sa likod, nakapila ang mga kaklaseng kahapon ay nagtulak sa kanya sa gilid ng litrato. Wala sa bibig nila ang salitang baluktot. May tahimik na pasensya, may mga matang ngayon lang nagnilay sa bigat ng mga tinuran. Lumapit ang isa at nag-abot ng lumang notebook na tuyo sa gilid. "Para sa monitoring," wika niya, "para mailista mo yung taas ng tubig." Tinanggap iyon ni Anwar at sinulat ang unang entry. Petsa, oras ng babala, oras ng paglikas, bilang ng bangkang naisalba. Sa tabi, isiniksik niya ang pangungusap na minsay tulang hindi tinanggap sa entablado. Ang dila ng dagat ay hindi konting Tagalog o maraming aksento. Ito ay mga salitang nagliligtas kapag naiintindihan. Kinabukasan, dumating ang reporter mula sa munisipyo, may dalang kamera at script. "Ikaw daw ang unang nakarinig ng babala," sabi nito. Tumango ang bata. "Hindi ako ang unang nakarinig," sagot niya. "Radyo ang unang nagsabi. Trabaho ko lang salinin sa gawa."
Umikot ang lente sa paligid, sa piling ng kahoy na natumba, sa bakas ng paa sa putik, sa medalya sa dibdib ng batang hindi naghahanap ng papuri. Sa dulo ng ulat, hindi headline ang pangalan niya, headline ang salitang naisalba. Sa mga sumunod na linggo, naglagay ang barangay ng maliit na weather board sa tapat ng eskwelahan. Drawing ng ulap, tala ng hangin at salitang Badjao, Tausug at Filipino para sa alon, iwas at likas. Inanyayahan ng advisor si Anwar para magturo sa klase ng Unggo words, mga salitang ginagamit para mangliit sa kulay, sa dila, sa pinanggalingan, at kung paano palitan ang mga ito ng salamat, tulungan, at ikaw ang marunong dyan. Hindi sermon ang dating ng bata, kwento lang ng isang gabing may bagyo at isang radyo na nagsalita sa maraming wika. Tuwing hapon, bumabalik siya sa tulay na kahoy para tingnan ang nambat ng mga ama at tiyuhin. Hindi na siya hinuhuli ng biro, hinuhuli siya ng tanong, "Anong ihip yan, Anwar? Saan ko itatalini ang buhol? Kailan bababa ang tibig?" At sa bawat sagot niya, tila mas bumababa ang distansya sa pagitan ng baluktot at tama. Dahil sa barangay na yon, natutunan nilang ang pagbigkas ng buhay ay iba-iba, ngunit iisa ang ritmo ng pagliligtas. Isang gabi, lumapit ang kapitan sa kanya, may hawak na cardstock, scholarship form para sa junior disaster volunteer. "Pirmahan mo, tutulungan ka ng barangay sa pamasahe at libro." Tinanggap ng bata ang papel hindi bilang parangal, kundi bilang susunod na lambat na huhulihin, hindi isda, kundi kaalaman. Sa dulo ng kalsadang putik, umingit ang radyo sa mesa, humuni ang maliit na tunog na parang ibon na hindi umaalis sa paligid. Nakangiti si Anwar at isinuot muli ang medalya, hindi para ipakita, kundi para maalala. Minsan sapat ang marinig, minsan sapat ang salin, at madalas na kinakailangan lang ng lakas ng loob na mauna sa gitna ng ulan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned.